Wala pa naman tayong tools. Grabe talaga, dami talagang, dami talagang kumakain dito sa parisan na ito, mga probinsya. Alright mga kaprobinsya, welcome back to my YouTube channel, Simple Probinsyano Vlogger mga kaprobinsya. Siyempre, una sa lahat, binabati ko muna kayo pang mga kaprobinsya ng Happy New Year sa lahat. Sa ating pong vlog ngayon, for today's vlog, pupunta po tayo mga kaprobinsya sa Camarines Sur. Ayan. Sa bayan ng Camarines Sur. Uh, pupunta po tayo sa Ragay. O, medyo malayo-layo po yung ating biyahe ngayon. Solo rides po tayo ngayon mga kaprobinsyano. Wala po tayong kasama. Siyempre, solo ride nga eh.
Solohin mo yan!
Kasi po, nag-chat na po si L T O Ragay. Uh, pwede na daw pong i-release or pwede na daw pong kuhain yung ating pong L T O. O first week ng January mga kaprobinsya. Uh, bale, nag-renew po kasi tayo ng lisensya dahil na-expired na nga. Siyempre, re-renew mo, expired. Ano ka ba naman? Uh, ayun, so nag-renew po tayo sa L T O Ragay po mga kaprobinsya ng ating pong lisensya. So, okay naman sana, meron naman po sana tayong, meron naman po sana silang ibibigay na L T O card. Kaso nga lang po, ang naging problema po ay yung printer or ewan, hindi ko po alam kung yung printer nila yung may proble- pro- problema or yung system po nila. Dahil po pagka every time po nagpiprint po daw sila ng uh, uh, card, L T O card, license card, ay nagkakaroon po ng dot dot doon sa may doon sa may picture po, doon sa may parte ng mukha ng uh, lisensya, okay? So hindi po nila ibinigay yon dahil po ay baka daw po sabihin ng pag nasita or pag tinignan po ng L T O ay sabihin po ay fake. Uh, ang binigay po sa atin mga kaprobinsya ay yung temporary license. So yung papel po yon binigay sa atin. So by the way mga kaprobinsya, kakalabas lang po natin ng ganyan ano. Napapansin nyo mga kaprobinsya po, uh, iba po yung ating gamit na motor, hindi po yung ating motor. Ano, so si Pula po ay wala na. So ayun, uh, si yung motor ko po kasi mga kaprobinsya ay ibinenta ko. Uh, may video po sana ako doon, kaso nga lang deliver ko po yon ay gabi na. Kaya po yung ating namang camera, yung GoPro po natin, yung shots po niya madilim, kaya hindi ko na po in-upload. Ayun, so dineliver po kasi natin yon kasi yung ating pong buyer ay uh, hindi po siya pwedeng pumunta doon sa ating location, kaya po tayo po ang nag-deliver sa kanya pong location. So ayun, Uh, pagdating po namin doon, mm, dilim na, kaya nung ni-review ko po yung video, wala na pong nakikita, puro ilaw na po, kaya pangit naman po pag i-upload ko po ano. So ayun, sabihin ko na lang po kung nangyari. So ayaw ko sana pong ibenta yon dahil siyempre po unang motor ko po yun ano. Um, nakakapanghinayang. Siyempre, kung baga sa tao, marami na kayong pinagsamahan eh. Ayan. So, pero kailangan ko na siya talagang bitawan dahil siguro kumbaga hirap na rin siya sa, sa aming ano, lugar, dahil po alam niyo naman po yung lugar natin, uh, medyo may kahirapan po talaga yung ano, yung mga dinadaanan doon. So ayun mga kaprobinsya, uh, nag-decide po kami mag-asawa na ibenta po namin yung aming motor, yung kauna-unahan po naming motor. So binenta lang po namin ng murang-mura po dahil meron ano po siya, may issue na po siya. Hindi ko na siya pinagawa. Uh, kaya po mura lang po yung benta natin sa kanya. Wala po tayo ngayong motor. Hiram lang po muna tayo ng mga motor ngayon dahil wala eh. Wala pa naman tayong pambili ng motor. Siyempre yung pinagbentahan natin, tinabi muna natin para pagka nakaipon po tayo ay di may pandagdag po tayong pambili ng motor. Uh, ngayon po, uh, nanghihiram lang muna po ako. Maraming maraming salamat sa ating kaibigan, si Paring Ricky. So siya po ang may-ari ng motor na ito. Shout out sa iyo bro. Salamat sa pagpapahiram ng iyong motor. Okay, sa iyong poging motor. Wow. Si Saido Blue. Yan, hindi po ako makakaalis kung wala itong motor mo. By the way mga kaprobinsya, no? Sa mga hindi pa po nakapag-follow sa akin pong Facebook page, i-follow nyo po ako, Simple Probinsyano Vlogger. At pa-support na din po ano, doon sa akin pong Facebook page. No, meron din po akong mga upload po doon na wala po doon sa wala po sa akin pong YouTube channel. Uh, ayun, sa mga nagpapa-shoutout po doon sa akin pong uh, Facebook page, hindi ko na po kayo maisa-isa dahil sa sobrang dami niyo na po na nagpapa-shoutout. Charot.
Sige.
Hindi, hindi. Uh, shoutout na lang po sa inyo ano, sa mga nagpapa-shoutout po, sa mga followers po natin dyan, sa uh, followers po ng Facebook page ko. Uh, shoutout po sa inyo. Syempre po dito sa mga subscriber po natin ng uh, YouTube channel. So syempre uh, hello po sa inyo. Uh, shoutout din po sa inyong lahat. Salamat po sa mga suporta nyo. At kahit ha, hindi pa tayo ganun, hindi pa sikat. <laughs> Oh, wow, hindi pa sikat talaga. Hindi pa kilala yung ating pong mga video. So maraming maraming salamat dahil nandiyan pa rin kayo sa mga nanonood po. Sa mga legit Dabarkads natin dyan. Wow!
Damn!
<laughs> Legit Dabarkads. Uh, sa mga legit natin dyan, nakaprobinsya, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga O F W nanonood po sa ating pong uh, mga videos, maraming salamat sa inyo, sa inyo. And then sa mga kaibigan po natin nasa ibang bansa, ano, sa mga marami po tayong kaibigan na nasa ibang bansa.
Nice.
Wow. Siyempre mga Carmona family, ayan. So maraming maraming salamat sa inyo sa always uh, panunood sa ating pong uh, uh, YouTube and Facebook page. So maraming maraming salamat sa inyo po. Tagas. Grabe. Tagas. So ayun mga kaprobinsya, nagtatagas yung motor ngayon ni paring Ricky. Grabe naman. Tik na ako dun ah. Nagtatagas mga kaprobinsya. Probinsya, tumigil tayo ng kaunti kanina dahil nagtatagas yung karburador ng motor ni paring Ricky. Sana hindi tayo tumirik mga kaprobinsya dahil nagtatagas yung karburador. Nagkakaroon ng problema mga kaprobinsya yung ano, karburador. Nagtatagas. Parang uulan, aabutin tayo ng ulan dahil makulimlim ang panahon. Wala namang mga gaanong maraming sasakyan kaya siguro medyo mabilis tayo makakarating sa ating pupuntahan. O ayun mga kaprobinsya, nagtutuloy yung karburador ni paring Ricky. Tingnan muna natin, baka double check natin, mahirap na. Wala pa naman tayong tools.
Okay mga kaprobinsya, uh, bale nagtutulo ngayon yung karburador ni ano ng motor na gamit natin. Dahan-dahan tayo dahil makakarating din naman tayo. Pumapalya mga kaprobinsya. Kasi ginawa ko mga kaprobinsya yung masama nito mga kaprobinsya, maubusan tayo ng gasolina. Camarines Norte, yan. Dami ding mga rider dito mga kaprobinsya. Sana naman hindi tayo ititirik na itong motor mga kaprobinsya. Dahil once na tumirik tayo, wala tayong tools. Tapos tayo, magtutulak tayo. Wala Camarines Sur hanggang ano, Quezon. Hanggang dun sa atin. Hindi naman na ngayon natulo mga kaprobinsya yung ano, yung karburador. Okay, Tagkawayan na tayo mga kaprobinsya. Ah, bale dito yung ano, yung may L T O din dito sa Tagkawayan kaso parang nagsara na. Del Gallego mga kaprobinsya ng Camarines Sur. Ayan. Ganda dito. So buti na lang hindi tayo inulan mga kaprobinsya, may mga dito pitches. Okay mga kaprobinsya, medyo malapit na tayo sa Ragay. So Star ka sa Ragay. Oh, lanjo. Ito na ang Ragay L T O.
Three hours later.
Okay mga kaprobinsya, nakuha na natin yung ating uh, lisensya natin sa L T O. So ngayon pauwi na, na, pauwi na tayo. Ang tagal pala ng ano doon. Tumagal tayo mga kaprobinsya dahil sobrang dami ng tao. Naabot tayo ng tatlong oras sa paghihintay. Pero okay lang, uh, importante ay nakuha na natin. And ten years na ulit bago tayo mag-renew. Right. So akala ko kasi makaka magpa five years lang yung lisensya natin dahil may huli po tayo nung nasa Maynila pa po tayo mga kaprobinsya. Kaya every three years pala, pagka ten years ang ating lisensya, every three years po, uh, babalik po tayo doon sa L T O kung saan po tayo nag-renew. At mag, uh, magme-medical po every three years. Uh, pauwi na tayo and hapon na. Bale, palubat na rin mga kaprobinsya yung aking GoPro kaya hindi na rin po ako nag-video kanina dahil para may matira pa sa battery. Naghihingalo na yung battery ng ano ko, ng GoPro ko ay. Ayun, so hanggang dito na lang siguro yung ating video mga kaprobinsya. So maraming maraming salamat uh, muli. Uh, salamat sa pagsama sa akin at uh, salamat sa panonood sa ating pong mga videos. At uh, sana hindi po kayo magsawang uh, suportahan ang uh, Simple Probinsyano channel or yung ating pong channel at Facebook page. Uh, see you in my next vlog at pauwi na tayo mga kaprobinsya. Thank you and goodbye.